Gaano nga ba katapang ang mga lolo nyo at gaano rin kaangas kaya ang mga lolo nyo? Ginga, ilabas niyo yung mga lolo nyo kung kasing tapang ito ng lolo sa Cebu. Viral ngayon ang setenta y tres anyos na lolo na mayroong pitong anak, pitungput tatlong apo at dalawamput limang apo sa tuhod na itatago natin sa pangalang Lolo Mado ng Barangay Calawisan, Lapu-Lapu City, Cebu. Dahil kahit senior citizen na ay kumasa ito sa libreng tuli na panawagan ni Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan. Kwento ni Lolo Mado, edad labing-sais nang magplano sila noon ng kanilang kaibigan na magpatuli. Pero dahil sa takot sa tradisyonal na paraan noon ng tuli, na gamit ang labaha at pukpok, umatras silang magkaibigan. Ang libreng tuli ay hamon ni Mayor Chan sa lahat ng mga kalalakihan at kung sino ang magpapatuli ng twenty anyos pataas ay may reward na sampung libong piso. Dahil ayon kay Mayor, walang apo si Lapu-Lapu na pisot o tinatawag na hindi tuli. Matapos matuli ay balik na sa kanyang gawain si Lolo na nagsabing wala naman siyang nararamdamang sakit ng tuliin. Natuwa naman si Mayor Jonard na maliban kay Lolo Mado ay may kumasaring tatlong kalalakihan na edad twenty-three, twenty-six at twenty-eight. At dahil senior citizen na si Lolo, sa halip na sampung libo ay dinoble ito ni Mayor at ginawa itong dalawampung libong piso. Ayon naman kay Lolo, masaya siya sa kanyang natanggap na twenty thousand pesos para pambayad sa kanyang mga utang. Pero dagdag pa nito, may reward man o wala, tuloy ang kanyang pagpapatuli para hindi na umano siya binubuli at tinatawag na Mado Pisot o sa Tagalog, Madong Supot. Panawagan ng City Health na magpatuli kahit walang reward para na rin sa kanilang kalusugan, maiwasan ng U T I o kayang infeksyon at prostate cancer. Grabe talaga, ibang klaseng lolo to. Kaya ako lolo, saludo ako sa'yo dahil certified na hindi ka nasupot. Isa ka ng tuli ngayon, tunay ng binata at tunay na apo ni Lapu-Lapu. At yan ang ating update kasama si Jeff Gonzalez, Smile Supetran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.